Hello guys! Good morning! Magluto tayo ng turon para sa almusal. Ayan. Turon. Paborito namin, turon. Masarap to. Pwedeng pang merienda. Pwedeng almusal. Wala kasi kaming pang-ulam, kaya naisipan na lang namin na magluto ng turon. Sunday naman, wala namang gagawin. Turon-turon muna. Lalagyan pa natin. Ayan. Ayan guys. Turon muna tayo. Ay, nagbuka. Sorry. Nagbuka. Ito lang. Ayan. Sarap to guys. May ano, may asukal. Nilagyan ng konting asukal yung ibabaw. Para medyo may kulay-kulay daw. Turon, turon, turon. Turon kayo dyan. Turon sa umaga. Sarap na almusal. Pwede rin pang merienda. So, ayan na. Yan lamang po. Thank you sa panunood. Bye!